Pero nagawa mo pa rin akong lokohin. Bakit? Ano naging kasalanan ko sa'yo? Naging tapat ako sa'yo, Kevin. Pero bakit mo nagawa to lahat sa akin? Bakit? Napakawalang hiya mo!
Magsusumbatan ba tayo? Pwede bang ako naman? Stella, minahal kita. Pero pinabayaan mo ako. Dahil nun, mas mahalaga sa'yo yung negosyo mo. Kung kaya't nahulog ang loob ko sa kaibigan mo. Sa mga kaibigan mo, alam mo kung bakit. Dahil para sa kanila, ako yung priority!
Grabe. Napakamakasarili mo talaga, Kevin.
Si Shelby, yung anak natin, naalala mo siya? Namatay siya dahil sa'yo!
Huwag mong ibato sa akin ang mga kasalanan mo!
Dahil sinuway mo yung nanay ko, nagpakamatay siya dahil sa'yo!
Nagpakamatay siya sa loob ng kulungan! Hindi katulad ng ginawa niyo sa tatay ko! Pati sa nanay ko! Pinatay niyo sila! Dahil sa inyo, nawalan ako ng magulang! Mamamatay tao kayo! At ikaw, ikaw, demonyo ka! Halimaw, demonyo!
Barilin mo na ako! Demonyo ka, di ba? Demonyo! Nagmana ka talaga sa tatay mo.
Hindi. Dahil hindi ako katulad mo eh. Hindi ako mamamatay tao. At hindi-hindi ko papatayin ang ama ng anak ko. Pero ikaw, mananagot ka sa batas. Mabubulok ka sa kulungan. Magbibilang ka ng mga taon sa loob ng bilangguan. Yang kamatayan mo, wala yan sa kamay ko. Nasa kamay yan ng batas. Mananagot ka sa batas. At sa susunod, mananagot ka naman sa Diyos! Oh! Oh!
Mananagot sa Diyos.
Ah!
Ako mananagot sa Diyos. Ikaw mananagot sa Diyos!
Ah!
Pinatay mo.
Ah!
Kinuha mo mga anak ko! Lahat na! Kinuha mo lahat!
Mami!
Anak.
Ayoko na sanang magmahal. Ayoko na sanang.
Stella?
Perry.